Hola mga katropa, ito meron na tayong ulit explanation o kaya clarification regarding sa utang. Kasi kadalasan meron yung mga iba dyan na nagsasabi na walang nabibilanggo dahil lang sa utang. So generally, tama naman yan. Pag utang talaga yan. Okay, if it is really a civil case, purely civil case yan. Pero may mga instances, depende dun sa situation, na pwedeng maging criminal case yung utang na tinatawag natin. Pag pumasok yan doon sa elemento ng estafa at saka kung ano bang provision doon sa Revised Penal Code o yung sa qualified theft o kung ano man dyan, kung ano yung pwedeng pumasok, pwede kang makasuhan criminally. At kung na-convict ka, napatunayan na meron kang ginawang panloloko o kaya inabuso mo yung confidence na ibinigay sa'yo o minas-appropriate mo yung pera, kung may pera mang ibinigay sa'yo, pwede kang makasuhan criminally at pwede kang makulong. So as a general rule, ang utang ay wala pong kulong yan. Pero pag mapatunayan o kaya ma-verify na hindi lang purely civil case yan, na hindi lang utang yan, na meron pang ibang nangyari kung bakit ikaw ay nabigyan ng pera o kaya ikaw ay pinautangan, ay pwede kang makasuhan ng criminal case. Kaya ang magandang gawin dyan, again, I'm telling you, na kung sakaling merong mga ganyang situation, eh wag niyong paniwalaan kaagad yung taong nakautang sa inyo. Kasi nga, siyempre sasabihin niya wala siyang criminal liability. Magsangguni po kayo sa abogado <clears throat> kung sino man ang gusto niyong puntahan para ma-explain maigi at tingnan ano ba yung mga prevailing circumstances to determine whether it is purely a civil case o kaya merong criminal aspect na involved doon. So, ganun mga katropa, please verify po and consult your lawyer. So, ganun lang mga katropa. See you around.